Na, amo gid ang problema pag buyang ang pag buyang kita ay talagang walang mangyari yan. Kanada.
Kung malas-malason pa kita ay.
Minduro ina pag na buyang. Sayang lang ang kwarta mo. Pakaon mo sa manok.
Oo.
Buyang ka pa.
Kaya ba yan, hindi ko na pwede, di na ako sa rumlum, hindi gali pwede. Hayop na ako trabaho no.
Hindi na mo sa rumlum gid ah.
Kaya ba, gwa ko na dito eh.
Dahil
Antigo magkuha na ba dito. Ati. Wala to ka, di ko na pwede ini.
Sino nga ba nga pundido?
Kung imo kuno kano na ga pudpod.
Bukon ni pundido. Guide bar, baby sinso mga boss. So, ayan oh. Pagawa niyang itak. Mayroong pattern. Ayan. Pagawa niyang itak. Ang problema nito, hindi pagawang itak ito. Dahil mayroong hati ito sa gitna. Ito ay ano lang, dikit lang silang dalawa.
Ah, yun.
Dinikit silang dalawa. Ayan o. Ayan o, kitang-kita yung dinikitan. Ang maganda ito, para makita talaga kung dinikit, ay tanggalin natin.
Dikit.
Ayan o, andyan yung ano, andyan yung rimatsi, ayan o.
Dinikit.
Ayan o.
Ayun.
Kitang-kita yung rimatsi mga boss, ayan o. Kaya hindi magawa nating ano to, hindi natin magawang itak ito.
Yun ang pagkaiba nga dahil matuod.
Paano boss? Hindi natin may muna yung sundang. Ay, ang mayayari nito, hindi mo lang sundang. Mulye. Ang matibay. Ang tibay ng steel at saka mulye, pareho lang sa depende sa gumagawa. Ay kung ako, mas gusto ko pa ang mulye. Pero ini kung mas kayo lagi ni. Kay kung gamiton mo din eh, pag sa di ba panakaan, ay way ini gabawo ka pan.
Oo. Oo, yan nga
Aber magawog-hawog lang, okay lang. <laughs> Oh, wala man ang tendency niya.
Oo. Kaya mulye busa pag manipis na, may tendency pa nga utod kada mo subong kapilo, balik, pilo, balik.
Oh, pero hindi da. Hindi da siya kung ano, ang kayo nga mulye. Depende nga sa mulye. Hindi naman pare-pareho ng mulye ay kwan.
Kung sa guide bar talaga dagko, buo ato buo.
Buo, are may kwan.
Oo. Rematch na.
Ani sila duha. Ani nang tiyan na.
Kaya dala itong gamit sa hindi ko na pwede pundido ya.
Bukon pundido. Ang pundido nagamugmog.
Nakadikit na nga matuod. Oo.
Pag nilampusan mo ang gadurog. Ay ini naman hindi. Kay ko na oh.
Nipis, nipis nipis dabusan na ako.
Oh, dinikit lang yun na sinda. At
Pwede na hasaon mga puro sipoy nga daw semi stainless. Sa manipis na.
ay kung gusto mo nga sundang lang, aroy, hindi gihapon.
Hindi pwede na.
Kung sundang hindi. Kung sipoy, pwede ba ya?
Pwede na kay kanipis ng sipoy eh. Mga panghiwa-hiwa abis da.
Ay, kadakmoy daghapon na kay kung kwan. Galing na ang pag inangatan so ina ang rematsi ho.
Oo.
Pabuakan, magbuyag niya na.
Oo.
Nagdikit lang na sila duha. Ayan mga boss, may dinala sa akin ito, ang customer ko. O, dalawa sila. Yung isa nakapasa ng lagari. Itong isa ay talagang gusto niyang quality na itak dahil steel daw matibay. Talagang matibay steel. Pero ang mulye at steel parehas lang din. Dahil kapag ginawa natin yan ng maayos ay halos pareho lang sila.